Kamusta kayo, mga bata?
Ako nga pala si Ate Joma.
At ako si Kuya Juban. At ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa ating mga pambansa. Handa na ba kayo?
Tara, simulan na natin. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ating pambansang bahay? Ang ating pambansang bahay ay ang kubo. Mga bata, alam
Na karaniwang makikita sa mga probinsya. Ang ating pambansang hayop ay ang kalabaw.
Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ating pambansang puno?
Na karaniwang makikita sa sakahan o palayan.
Ang ating pambansang puno ay ang nara. Madalas itong makikita sa ating mga paligid. Ang ating pambansang ibon ay ang agila.
Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ating pambansang prutas?
Na karaniwang natin makikita sa ating mga kagubatan. Ang ating pambansang prutas ay ang mangga.
Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ating pambansang bulaklak?
Na makikita natin sa puno ng mangga.
Ang ating pambansang bulaklak ay ang sampaguita.
Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ating
Na karaniwang nating nakikitang binebenta sa kalye.
Smart Sound.
Ang ating pambansang sasakyan ay ang kalesa.
Smart Sound.
Na karaniwang makikita sa probinsya Vigan.
Ang ating pambansang pagkain ay ang lechon.
Mga bata, alam niyo ba kung ano ang ating pambansang dahon?
Na karaniwang nakikita sa piyesta.
Ang ating pambansang dahon ay ang anahaw.
Mga bata, alam niyo
Na karaniwang makikita sa ating mga halamanan. Ang ating pambansang laro ay ang sipa.
At ngayon, alam niyo na ang karamihan sa ating mga pambansa. Magkakaroon naman tayo ng kaunting pagsusulit.
Smart Sound. Smart Sound.
Magaling mga bata! At ngayon ay alam niyo na ang karamihan sa ating mga pambansa, kami ay magpapaalam na.
Muli, ako si Ate Joma.
At ako si Kuya Juban, hanggang sa muli, paalam!
Smart Sound.